Uy, bumangon ka nga dyan. Bangon.
Andito ka na pala, mahal. Sorry, nakatulog ako eh.
Ano pa bang ine-expect ko? Eh wala kang ibang alam kundi humilata lang, di ba? Kaya ka nakatulog kasi wala kang ginagawa. Yun nga yung mahirap eh. Pagod na pagod ako galing trabaho tapos sa abutan ko dito wala man lang lutong na pagkain para sa akin.
Pasensya ka na, mahal. Nakalimutan ko eh. Ah, pagluluto na lang kita.
Hindi, wag na, wag na. Wala na rin naman ako gana eh. Kasimple-simpleng bagay, di mo kayang gawin. Mabuti sana kung ngayon lang nangyari to eh. Eh halos lagi mo tong ginagawa. Anong klaseng asawa ka ba? Ha? Wala kang kwentang asawa.
Eh, sorry talaga, mahal. Nawala sa isip ko eh. Ang dami ko rin kasing ginagawa dito sa bahay.
Madaming ginagawa tulad ng ano, yung aalis ako ng bahay tapos makikita ko tulog ka, uuwi ako tulog ka pa rin. Wala ka nang ibang alam, alam na gawing trabaho kundi humilata at matulog eh. Ano ba sa tingin mo ang kailangan mong gawin dito, ha? Lustayin mo lang yung pera. Yung pera na pinaghihirapan ko, ganun lang. Alam mo Grace, sa ating dalawa ako lang naman yung nagtatrabaho eh. Ikaw, wala kang trabaho, wala kang alam. Ni kaibigan nga, wala ka eh. Ang ginagawa mo lang, mag-isa ka dito, tapos hihintayin mo akong makauwi. Ganyan na lang ba yung gusto mong buhay? Wala ka kasi talagang kadiska-diskarte eh. Alam mo yon? Ang tawag dyan, kabobohan. Alam mo Grace, tanga ka ba? Ang tagal-tagal na nating magkasama, hindi mo pa rin kaya baguhin yung pag-uugali mo? Hindi porkit pinakasalan kita, eh pwede ka na lang maging pabigat sa akin.
Naririnig mo ba lahat ng mga pinagsasasabi mo, Jigo? Oo, andito lang ako sa bahay. Pero lahat naman ng oras ko, binuhos ko na dito sa bahay at sa'yo.
Wala na nga akong panahon makihalubilo sa mga tao eh. O kahit magkaroon man lang ng mga kaibigan. Dahil lahat ng oras at atensyon ko, nasa sayo lahat. Pero akala mo ba, wala ka sa isip ko? Iniisip ko kung nakakakain ka ba, kung kamusta ka, kung sumasakit ba yung ulo mo dahil sa trabaho mo, na sana walang may masamang mangyari sa'yo sa labas. Ako ba? Inisip mo ba ako dito sa bahay? Buong puso't isip ko, binigay ko lang sa'yo dahil asawa kita eh. Dahil mahal kita, ikaw lang yung pamilya ko. Wala nga akong trabaho. Pero simula nang pakasalan mo ko, pinili ko maging mabuting asawa para sa'yo. Ikaw ba? Iniisip mo ba ako na kung anong ginagawa ko dito sa bahay? Asawa mo ko! Hindi mo ko alila!
Mahal? Mahal, I'm sorry. Sana mapatawad mo ako. Mahal, sa sobrang focus ko sa trabaho at gustong-gusto kita mabigyan ng buhay na napakaganda. Hindi ko namamalayan na may asawa pala ako dito na naghihintay sa akin. Alam mo, mahal, tama ka eh. Hindi mo kasalanan kung bakit ganito yung naging buhay mo. Kasi nung pumayag ka na pakasalan kita, na maging mag-asawa tayo, pinili mo na na maging mabuting may bahay para lang sa akin.
Okay lang, mahal.
Mahal, pasensya ka na talaga. Kung meron man akong natutunan sa pagkakataon na to, siguro yung pagiging mabuting asawa mo ang pinakamahirap na trabaho sa buong mundo. Mahal, pasensya na talaga sa lahat-lahat ng mga pagkukulang ko sa'yo. At sana bigyan mo ako ng pagkakataon na makabawi sa'yo. Salamat sa lahat ng pag-aalaga at pag-intindi. Pangako, mahal, babawi ako sa'yo. Mahal na mahal kita.